So, magandang umaga mga kalibre. So, mayroon tayong pasyente dito ngayon na ano, Koppel Super Inverter. So, dinala dito sa atin, galing to ng uh, Bulacan. So, ito, pag-usapan natin ito mga kalibre ha, kung tama ba to o mali sa mga master dyan at sa mga baguhan. Ito siguro may konting ano tayo dito, uh, pagdiskusyonan. So, siguro ang gumawa nito is uh, baguhan lang at uh, gusto talaga uh, matuto uh, pag-repair. Pero okay lang yan, okay lang yan mga master sa mga baguhan kasi talagang uh, talagang nandun pa tayo sa nagsisimula. Kasi dati nagawa ko rin to na dito ilagay yung access valve. So, nung nilagay ko ang access valve, baka hindi pumapasok ang refrigerant dun pala. Uh, mayroon tayong, dito pa lang mayroon na tayong problema. So, ito pagdiskusyonan natin ha. Ito yung uh, high side. So, high side papunta dito sa evaporator. Ito yung buga. Diba, buga to. So, bubuga yan. So, pagbuga, paglagay, paglagay dito ng ano, tawag nito, gauge. So, mag-high siya. So, okay man dito, okay to, lalagyan natin dito. Pero, uh, ito rin yung uh, low side natin. Ito, low side higop papunta dito. So, uh, saan ba mga master ang tamang lagay ng access valve? Pwedeng dalawa, pwedeng isa. So, ito yung pag-uusapan natin mga master. Comment lang kayo sa baba kung anong uh, dapat gawin at saan dapat tayo maglagay ng uh, access valve. So, hanggang dito na lang mga master. Uh, kayo nang bahala maghusga.